Lalakad-lakad nga lang ako dito nang makareceive ako ng message galing kay Sir Jason na masakit daw ang kanyang ulo. At dahil nga for the O A tayong girlfriend ay nagmadali na tayong umalis at bumili. So nakabili nga ako dyan ng gatas at gamot ni Sir Jason. Papunta na ako dyan. Napagdesisyonan ko na maglakad na lang dahil two kilometers lang naman yung layo namin. At ayun na nga, nakarating tayo dito sa may, sa may stoplight. Medyo binibilisan ko na nga lang din yung lakad dito dahil ito talaga yung kinakakabahan ko pag pumupunta ako kay Jason kasi natatakot ako tumawid kahit may stoplight siya kasi mambibilis na mga sasakyan dito, lalo na yung mga motor. Dire-diretso pa rin sila kahit alam na may tatawid. So yun nga guys, di ko lang nakunan pero sa part na to, hinabol ako ng aso day. May dumaan kasi na bike, tas ako yung napag-abutan ng aso, kaawa na ako. Yun na nga, nakarating na tayo kay Sir Jason at iabot na natin ang ating binili. Ayan nga, kakagising lang niya kaya ayaw niya magpakita. Ayaw pa nga niyang inumin dahil nakaka-toothbrush lang daw niya. Pero dahil pinilit ko talaga, napakalayo na nilakad ko tas di mo lang iinumin. So yun nga guys, pagkatapos natin painumin ng gatas at ng gamot si Sir Jason ay uuwi na tayo. Pa-take out pa nga ako galing sa mama niya, mga lipstick at sabon.
So yun lang guys.